Narito po tayo ngayon sa PPM EDSA at tayo po ay sama-sama ngayon, no?
Shout out
Shout out po.
Yan po. Ito po ang mga kapatid natin at
from Barangay Holy Spirit.
yes, ito po ang mga ano natin, ayan.
Barangay Bahay Turo.
Okay, ayan. So, andito po tayo ngayon sa harap ng ating monumento ng ating People's Power dito sa EDSA, no?
Ako ay nakadilaw.
At kanina po ay may lumapit po dito na taga-barangay daw siya. Sinisita po yung mga ralista dito. So, hindi nga po tayo sinisita ng pulis, tapos sisitahin tayo ng barangay. Ang galing, ano po? Ano po ba ang kailangan nila? Barangay alaga o barangay lagay? Yan po yung <laughs> masasabi natin, ano? And eto na nga po yung mga kapatid natin at hinihintay na po natin ang iba pa, no? Yung mga vloggers po ay wala pa dito. Lahat-lahat. Ang ilan pa lang po ang narito. Eto, magkakasama po kami nila Mr. JDV at saka po ng iba pa nating mga kapatid na vloggers. At ito nga po, ayun, nandun po ang, eto, babalik na rin po ang camera ko. Mga kapulisan sa kabila, ano, ayan. Andito po tayo sa EDSA Monument, no? People's Power Monument. And ayan po yung ating mga kaibigan, mga kasama, iba't ibang kulay. Wala po ditong itinuturing na kalaban. Ang gusto pong sumama kahit mga DDS, welcome, no? Kung para sa inyong ikabubuti ang inyong pangarap, dito lang kayo. Sama kayo sa amin. Hindi namin kayo tatanggihan bagkus kayo ay aming yayakapin. At syempre, magpapasalamat kami sa inyo sapagkat wala kayong hinahangad kung hindi ang maging payapa ang ating bansa at magkaroon ng katahimikan, kasaganaan at lahat. Ano po. So, ayan, no? At hindi ko naman po sinasabing kami ay kagaya ng rally ng INC, ano? Pero kahit man po maliit na bilang lang ang mga tao ngayon na narito, ang puso naman po nila ay punong-puno ng pag-asa na mababago ang sitwasyon ng ating Pilipinas once na mawala ang mga Duterte sa landas ng ating gobyerno. Alam niyo po mga kapatid, masakit isipin na tayo ngayon ay nahaharap sa desisyon na kahit anong gawin, tayo ay nasasaktan din. Pero anong gagawin natin kung mas maraming mamamayan ang nasasaktan at naapektuhan sa mga katarantaduhan ni Sara Duterte na ginagawa?
Tayo po ay narito upang isigaw at marinig ng mga kinauukulan na dapat si Sara Duterte ay tuldukan na ang panunungkulan sa ating gobyerno. Si Sara Duterte ang nagpalubog ng lahat sa atin. Lubog ang bansa sa kahirapan. Lubog ang mga estudyante sa kawalang halaga ng edukasyon. Ibinagsak ni Sara Duterte ang reputasyon at ang kalidad ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Pera! Pera lang ang sinasamba ni Sara Duterte. Kaya kung kaya't siya'y umupo sa gobyerno, hindi niya inisip na ang kapakanan ng mamamayang Pilipino ay nakasandal sa mga lider na pinili upang maglingkod. Subalit nasaan? Nasaan si Sara Duterte? Andun! Walang ginawa kundi ang manakot, ang magbanta, ang magnakaw ng salapi ng bayan, ang magyabang, at ang mambenga, mambuli, no? Magmura. Yan ba'y karapat-dapat na ginagawa ng isang lider ng bansa? Ang bansa natin ay isang sagradong bansa. Hindi dapat tayo nahahaluan sa ating gobyerno ng mga kagaya ni Duterte na walang pakundangang binabastos at binibigyan ng kahihiyan ang ating bayan. Buong mundo, nakakahiya na. Kaya tuldukan na. Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara!
Oh, Gino Melo!
Salamat, mga kapatid.
Ano to eh?
Thank you po.
Halika, halika. Member ko dito, member ako sa ano niya, sa vlog niya, vlogger yan eh.
Hello.
Dito, dito, dito.
Okay. <laughs> Sama, sama. Okay.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Ito po.
Dali. Ako mata. Wait lang, picture lang ako ha.
Thank you po. Anong pangalan niyo? Ako po si Aling Marie.
Ah, si Aling Marie.
Thank you po.
Oh, ano na. Idol kasama ko palagi kami yung ano, tinanong kita sa post mo eh.
Thank you po.
Sabi ko pupunta ako ngayon, pupunta ka ba? <laughs> Di ba?
<laughs> Hindi ko nababasa. Busy.
Sharon, isa lang siya. Tingin muna kayo doon.
Hello, anak. Ganda-ganda mo. Okay. Thank you.